Ate,
Ano daw?
kuha daw po muna si Mama ng dalawang sardinas.
Anong sardinas?
Mega green daw po.
Ah, sige.
Aha daw po pala dalawang itlog.
Okay. Mm, tapos dalawang itlog na rin. Sige.
Sabay na rin daw po pala ng dalawang Magic Sarap.
Oh, Magic Sarap pa. Okay, dalawa din. Mm. Saglit at ating aso ko.
Saka nga po pala isang baretang tops daw po at dalawang Ariel kasi maglalaba po siya mamaya.
Oh, ay ang akala ko baga ay sardinas laang. Ay bakit anong dami na nang inakuha mo?
Po ni Mama eh, kapag binigyan niyo daw po ay kunin ko na daw po lahat yung bilin niya.
Ay, ay hindi na pwede yung iba. Ari lamang, sardinas lamang at itlog.